So ayan mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat. Bali mga idol ay maghanap ulit kami ng gagamba mga idol. Kasama ko yung dalawa kong anak mga idol. Kasi nung nakaraang upload namin mga idol, yung gagamba namin ay nilaban namin sa malaki. So talo kami mga idol. Kaya kailangan kong gumanti mga idol. Sana makahanap kami mga idol. Gagantihan ko yung tumalo sa amin mga idol. Sana makakita kami ng malaki na match doon sa kalaban namin nung nakaraan. So samahan nyo kami mga idol sa paghahanap ng gagamba. Pero mga idol bali remind ko lang po sa inyo na sa amin pong paghahanap ng gagamba ay libangan lamang po kasi uso na po dito yung gagamba sa amin. Bali hindi po siya pustahan mga idol. Libangan lang mga idol. Yun, gusto ko lang bumawi mga idol. Sana makaganti kami mga idol. So yun lang mga idol, no. Bali samahan nyo kami mga idol. Yun mga idol, nakakita kami ngayon ng isa. Pero mamaya namin balikan niya mga idol kasi wala kami lagayan. Kuha pa pala kami ng lagayan.
Nasa mga taas-taas lang din pala yan mga yun.
Ayan. Gusto lang namin gumanti mga idol sa ano, tumalo sa amin.
Ba?
Dito kami. Kasama ko yung mga anak ko mga idol.
Ay, ito pa.
Diyan, malaki.
Palaki. Laki pa.
Oh, yun, oo.
Laki mo.
Oo.
Laki oh.
Diyan.
Oh. Ay, laki.
Oo, laki.
Gumagalaw-galaw po.
Paktay, may panlaban na tayo kay ano. Yun.
Ang laki oh.
May panlaban, laki oh.
Ayun oh. Ang laki oh.
<laughs> Mga idol.
Ang laki oh.
Ito na mga idol.
Oh.
Ang laki mga idol.
Eh.
Wala kayo may baka marinig tayo nila.
Mga idol.
Baka dito sila umano.
Eh, putya, ang laki niya. Ang laki niya oh.
Ang laki.
Ay!
Oh, laki.
Tarantula!
Hindi, laki.
Ay, hindi. Ang laki!
Oo, may panlaban ganyan kalaki kila ano,
Ang laki oh. Sabi ko sa'yo, laki.
Oh, kunin natin.
Jang Jang. Kunin mo.
Talahib to, talahib.
Uy, wag, mabalikan na lang natin.
Oo. Ha?
Wala tayong lalagyanan niya eh.
Hindi. Oh, balikan natin.
Tapos na natin.
Oh, baka hindi naman naalis yan.
Hindi, baka narinig kasi tayo ang ingay niya eh.
Oo, sige, sige.
Mamaya kunin nila.
Oo. Ayun pa, ayun pa. Oh.
Wala yan, hindi yan.
Hindi.
Hindi yan.
Ay, ito yung nakita niyo doon? Hindi.
Hindi. Gagamba din yan.
Gagamba nga yun. Ganito rin oh.
Ito, kunin niyo yan. Laki niyan.
Laki oh.
Kunin niyo kayo. Ay, wala tayong nagayan.
Kunin na.
Oh. Mamaya na lang.
Pula, pula yung mga ano nyo.
Sige, balikan na lang natin yan.
Huwag niyo lang ano yung sapot niya.
Ang galing. Oo.
Pag nagalaw niya, babalik niya.
Mm.
Meron, maliit pa. Palakihin lang muna yan.
Pa, dito po, may dadaanan, no?
Oo, pupunta ko dyan. Meron sana dito kasi maliit. Ay dito may daanan din. Rico. Grabe itong kuwan mga idol. Hinanapan natin. Maano, maputik. Yung daan. Meron sana doon kaso ano, maliit pa.
Bago nakita ko na, no?
Malaki yan yung ano. Wala. Ikay ba? Patulis yung katawan. Putik mga idol yung ano, oh. Dadaanan namin mga idol. Saan? Hirap ng dinadaanan namin mga idol. Oh. Putik mga idol. Sa kagustuhan na makabawi lang sa ano, tumalo sa amin. Uy. Oo. Pwede na yun kasi mataas.
Taas eh.
Oo.
Balikin kaya na yan, no?
Ha? Hayaan mo na yan, medyo maliit yan.
Oo.
Ah, dito nga tayo.
Yun na lang kasi panlaban talaga yan.
Thunderbird.
Panderby talaga yun.
Oh. Up, dadakmain mo lang, ha? Siya mga idol, ha?
Jakmain mo na.
Sa mga idol, oh.
Yan.
Kapit mo yung camera pa.
Yan.
Yan, oh. Mga idol.
<laughs> Ha, thumbnail, thumbnail. Pan-thumbnail natin.
Thumbnail.
Kala nga. So ayun mga idol, kinuha namin mga idol yung ano, yung malaki. Pwede na pang laban yan sa ano, tumalo sa amin mga idol. Yung isa mga idol, kunin natin yung isa na, hindi na. Ha? Hindi na? Ah, hindi na yung isa mga idol kasi medyo maliit pa yun. Kaya hindi na namin kunin. Yung isa lang kasi pwede pang laban yun sa tumalo sa amin. Yung mga idol. Lalagay na mga idol yung ano, gagamba. Ayan na. Yun. Bali, bukas na namin ito ilaban mga idol. Kasi gabi ngayon. Ayan. Diyan ka lang. Pwede ka na panlaban kila ano, dyan dyan. Mga idol, oh, malaki yan mga idol.
Laki oh.
Wala talaga siya.
Oo, malaki yan oh.
Parang pilay.
Ang laki.
Yun, mga idol. Bali, ano, pinalaban na namin ngayon mga idol. Ngayong gabi. Para makaganti lang mga idol. Sana makaganti mga idol. So ayun, let's go mga idol.
Nakakani kay Tito.
Ayun, ayun mga idol, yung gagamba namin mga idol.
Ayusin mo yung hawak mo, boy.
Parang maiksi yung ano, galamay natin. Sa ano, gagamba natin.
Oo nga yun, no? Oh shit.
Ayun sa kanila mga idol, oh. Ay, parehas lang.
Yan, yan na.
Parehas lang. Ayun sa kanila mga idol.
Sana.
Ang taba, sip.
Oh, pakita mo din ito. Ayun.
Yan, yan na.
Ayun sa kanila mga idol yung ano. Ito mga idol sa dulo sa kanila. Ayan.
Oh, ano nangyari?
Ito yung sa amin.
Ba't ganyan?
Di, ilang.
Ang black checkered natin, sir. Ang laki ng kanila pa. Nakakatakot.
Di, parehas lang yan.
Ay, yan na, yan na, bugbugan na.
Ayan na.
Ay, kinain.
Ay, wala na stop.
Tulog yun sa atin eh.
Ayun, ayun, ayun. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun, oo. Sige, oh.
Bakbakan mga idol.
Ay, ship, mga atras, sip.
Oh, boy.
Tari Oh.
Bakbakan. Ayun, talo na, nakabawi na. Nakabawi na kami.
Nakabawi na. Ano na?
Sige, isa, isa.
Ipalag mo sa amin yan.
Isa.
Ano? Ano na?
Ano?
Ano na, boy?
Ano? Partida pa yan. Nakatalikod, nakatalikod, partida.
Oh, nakatalikod.
Partida.
<laughs> Ano?
Ang laki, ang taba.
Yun.
Ano? Takbo, takbo, oy. Takbo.
Ganda.
Ha?
Ang taba, sip.
Ganda na labanan.
Taba.
Ano? Takbo doon.
<laughs>
Chu, uwi.
Laki naman yan, oh.
Ang taba na ito.
Ano na?
Ano ba yan?
Sa akin, kay
Ayun, yun, yun.
Ano na, takbo? Oh, ano,
Ang taba.
Ayun, ayun, ayun.
nakatalikod pa yan, oh. Sige, oh.
Ayun, ayun,
Patay ka.
Pug, laglag.
ayun.
Bagsak, dalawa.
Dalawa, dalawa na.
<laughs>
Dalawa na, sip.
Dalawa, isa na lang.
Dalawa na, sip.
2 round.
Ano?
Nakabawi din.
Pangatlong round. Uwi na.
Ang laki kasi yan.
Ina. <laughs> Tama kay Kaya.
Nakabawi din.
Laki naman yan.
Nakabawi din.
Saan ba nakita niya yan, gay?
Bukid.
Talahib yan. Hirap kalaban yan.
Okay, ano?
Ano na?
Ano?
Bakit nasa na yung tapang nyo?
Ano?
Oh, yan.
Ano?
<laughs> Yan, kayo na yan.
Ayun na. Ayun, sige, sige. Ayun na, ayun na, ayun na.
Yan.
Ina, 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 ina.
Ayun na, ayun na.
Laglag.
Wala na, laglag na.
Uwi na.
Ano?
<laughs> Uwi na, Chu. Lalaban ba yan?
Game pa rin, game pa rin yan.
Game pa rin, sige.
Putan to. Kitisan yan.
Pa rin.
Wala na bang iba lalaban? Ang hina.
Game pa rin.
<laughs>
Ayun na.
Uy, ano yan?
Sige, abante, abante.
<laughs> Tumatakbo na.
<laughs>
Yan, sige, sugod.
Tugod, tugod.
Ano?
Tugod.
Ba't nakaamba lang?
Ano? Ayun na, ayun na.
Ano?
Sige.
Nakakaramdam na siya ng sakit.
Sige.
Ang haba
<laughs>
Sige.
ng galamay, sip.
Takbo.
Pakiramdaman sila, oh.
Takbo na.
Pakiramdaman. Sige. Sige. Ayun na.
Oh, boom, laglag.
Ayun na. Wala na.
Uwi na.
Wala na.
Apat. Wala na.
Wala na.
Uwi na, yoy.
Laglag na sa kanila. Wala na.
Lalaban niyo pa yan? Kawawa, oh.
Lalaban pa namin yan.
Oh, ayun na, ayun na.
Partida.
Hihina na dyan.
Wala na.
Nangina na, oh.
Nangina na
Lalaban
Laglag, oh.
siya.
pa yan.
Yung ulo niya, butas.
Ayun na na.
Wala na.
Nakaganti din.
<laughs> Ano na? Laglag pa yan.
Ayun na.
Oh, wala na. Wala na talaga.
Wala na yan. Uwi na.
Problema na. Wala.
Wala na.
Uwi na, hoy.
Pahinga na, sip.
Wala na talaga.
Laban pa natin yan dyan.
Tuloy pa rin yan. Tuloy pa rin yan. Kitis na yan.
Ito.
Wala na talaga. Oh, wala na.
Ay, shit.
Wala na talaga.
Wala na. Uwi na.
Wala na, sip.
Laglag na.
Magawa na kayo iba.
Oh.
Kuha na
Bibigay na.
Yun, balik na natin sa lagayan.
kayo iba.
Shit.
Laki naman kasi yan.
Yan.
Ang taba kasi yan.
<laughs> Nakaganti din, no, idol. Nakaganti din.
Ayan, ipasok ko na. Pasok ko na. Tanggalin mo sana.
Tanggalin mo dyan. Ano, hanap pa kayo ba, boy?
Ano? <laughs>
Boy, palakas pa kayo, boy, ah.
Ayun, tama, tama ma.
Palakas pa kayo, uwi na muna kayo. Chu.
Isa lang, isa lang.
Uwi na, uy.
Yun, nakaganti din mga idol. Nakaganti din. <laughs> Ano, hanap pa kayo. Hanap kayo. Nakaganti mga idol. Yun, sabi ko mga idol, talagang ano, hindi ako titigil hanggat di makabawi mga idol eh. Nakabawi din. So yun lang mga idol, kung nagustuhan nyo tong video na to mga idol, paki-like, share and subscribe mga idol. Maraming salamat, God bless po sa inyo lahat.